Well, ang sining ay may kahanga-hangang kakayahan na mag-ugnay sa iba't ibang individual at nagbibigay ng pagkakataon sa marami sa atin na maipinta ang ating mga emosyon at mga ideya na hindi kayang ilahad ng salita. Dito rin mismo nagsimula ang advocacy ng ating bisita ngayong umaga, Diane.
Tama ka dyan, Chi. Kaya naman kilalanin po natin ang ating po mga bisita ngayong araw. Makakasama po natin ang artist at founder ng Silab Art Reach na si Sir Nestor Emocling, o mas kilala bilang Teacher Nick. At kasama rin po natin si Sir Benny Guzman, isang master painter at art therapy teacher. Magandang umaga po sa inyo, Sir Benny, Teacher
Good morning po.
Ah, magandang
Morning, morning.
Nick.
umaga po, Ma'am Dayan.
Okay, kwentuhan niyo po muna kami tungkol sa sarili niyo bago natin eh, pag-usapan tong Silab Artreach. Kayo po, sir, ay isang artist. Kayo po pareho ay artist.
Yeah. Opo.
Am I correct po, sir? Bakit po ang advocacy niyo ito?
Ah, nagkaroon po ng pangangailangan na makaugnay kami sa mga magulang.
Mm-hmm.
May dinadaan ng proseso ang kanilang anak, like autism, Down syndrome, like that. At makaugnay kami yung sining na hindi siya available siya, hindi siya mahal, pwede siyang abutin.
Mm-hmm.
Yung intervention po kasi para sa iba ay napakamahal.
Mm-hmm.
Ginagawa po namin itong libre pag Sunday po.
Okay. So every Sunday, nagtuturo po kayo sa mga persons with disabilities kung
Yeah, opo.
Yes.
paano po gumawa ng mga painting, ng mga artwork.
Mm-hmm.
So that's very nice. So Teacher Benny, kayo po, kamusta po ang experience na makatulong po dito po sa ating mga persons with disabilities?
Sa akin, ang pagtulong ko sa, ano, sa experience na nagawa ko sa mga bata, ever since nineteen seventy-seven, nagtuturo na ng mga bata.
Wow.
Okay.
Bago ako magpunta ng Spain, na exhibit ako doon, nakita ko yung mga bata doon na gumagala na kasama yung mga magulang na hindi, may kasama mga P W D na hindi na, na nakikita yung tamang ano ng art.
Mm-hmm. Okay.
Mm-hmm.
So I decided nung pag-uwi ko na, na maghanap ng isang kaibigan na tutulong sa advocacy.
Mm-hmm. Yung mga nandito na mga artworks, ang gaganda, Chi,
Mm-mm. Oo,
Salamat.
ano?
actually very kamangha-mangha talaga. Nung nakita ko ako mismo, ang ganda. Eh, pati ito nasa likod ko, medyo may pagka three D.
Gawa po ito ng mga persons with disabilities na
Yeah, opo.
Yes.
naturuan po ninyo sa Artreach. I wonder, ito po ba ay naibebenta para po, kumbaga, yung proceeds nito ay magamit rin ng ating mga nasa community?
Mm-hmm.
Ano po ba ang process?
Ah, opo, napakagandang pribilehiyo po, Ma'am Dayan, Ma'am Chi, na madala po namin ito kasi po napakarami pong works do sa lugar namin na nakatago.
Mm-hmm.
Mm-mm.
At yung iba pong mga SPED student namin, hindi naman po lahat, yung iba po naggagamot. So if they can sell their works,
Nagagamot, yes. Oo.
Mm-hmm.
Correct.
di ba? We don't have to beg.
Mm-mm.
Yeah, pwede namin ibenta, makatulong sa kanila. Mabigyan ng pag-asa yung mga nasa labas, yung mga magulang na hindi nila pa nailalabas ang kanilang anak. Yeah, we are showing the works so parents will be inspired to come out. Ila, i, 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 dalhin nila sa amin kasi wala naman pong tayo talagang sa ngayon, nangangarap kami na there will be a gallery specifically um, for the P W D S P E D.
Oo. Aha.
There is none.
Mm-hmm.
I'm very curious kasi ngayon yung mga dinala niyong artwork dito sa studio are all mga paintings, no?
Opo.
Kasi merong ibang mga P W Ds na hindi naman capable na makapagpinta.
Mm.
Meron po ba kayong ibang mga art forms na tinuturo sa kanila like uh, sculpting and other things na pwedeng, pwede iangkop dun sa specific need nila or kakayahan nila?
Ah, opo. Yung pong isa na putol ang kamay, so she can manage to, pwede siyang, iniipit niya dito yung brush.
Mm-hmm. Wow! Air, yung brush.
Yun.
Okay.
So, ginagabayan namin na magawa niya, ma-drive niya yung brush sa canvas, mixed color.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
At meron pong iba na with autism, masyadong, masyadong malikot, angular yung
Aha.
Mm-hmm.
movement.
Aha, aha.
So, pwede namin ibigay sa kanila yung proseso na paper tearing para mailabas nila yung kanilang
Mm-hmm.
Mm-hmm.
expression.
Oo, oo.
Kasi nakakalma po sila, Ma'am Chi, Ma'am Dayan.
Mm-hmm.
After two to three hours activity, nagiging kalmado sila.
Wow!
Oo. Tsaka kahit naman tayo therapeutic din
Kaya therapy.
Oo.
talaga eh, no?
<laughs> Yeah.
Yung uh,
So yun.
Oo.
pagpipinta tsaka paggawa ng mga artwork.
Yeah.
Alright, Teacher Benny, ito po bang mga art materials um, kasama na binibigay ring libre dun sa ating mga beneficiaries dito po sa outreach program na ito?
Mm-hmm.
At saka gaano katagal yung uh, kumbaga frequency ng kanilang pag-attend sa outreach para makabuo sila ng isang magandang obra?
Mm-hmm.
Usually, yung mga gamit na binibigay namin, nanggagaling sa bulsa namin.
Oh, wow.
Wow.
Sa mga nabebentang paintings, katulad ni Teacher Nick, meron sa mga natitira mga extra paints and glass.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Minsan bumibili siya para maibigay sa mga estudyante.
Mm.
Tapos yung mga pag, pag, pagtuturo naman sa kanila, binibigay namin yung tamang oras na twelve, may session sila. From one to twelve session, at dapat makuha nila yun, ma-, ma-, ma-finish nila yung session na yun for ano, hanggang sa matuto sila.
Ah. Hmm.
At ang motivation para sa kanila.
Ah, well, actually, a very good initiative ito on their end, no? Because parang nagkakaroon ng inclusivity in all, all forms dito sa society natin for lalo na yung mga taong hindi naman talaga may kapansanan, hindi talaga
Totoo. Mm.
Yeah.
kaya na makipagsabayan.
Opo.
Pero I'm very curious, bakit po ito ang naging advocacy niyo? Bakit po P W Ds ang, well, ang, ang target nating turuan? Although sinabi niyo nga po kanina, nagtuturo naman kayo sa kahit na sino gustong matuto.
Opo.
Pero bakit po specific advocacy niyo is matulungan sila?
Ah, ay, opo, Ma'am Chi, Ma'am Dayan. Ah, since two thousand four, eighteen years na po ko na po itong ginagawa.
Mm-hmm.
Along the way, naiparehistro namin sa S E C, but we still maintain it to be a small, small parang cooperative lang.
Aha. Mm-hmm.
Mhm.
Kung bakit po namin ginagawa ito, ginagawa ko ito. Ah, dati po kasi akong pasyente.
Pasyente.
Kaya, pasyente na P W D, psychiatric patient ako nung ako ay nineteen years old.
Mhm.
sixty-eight na po ako ngayon. So, uh, ang kinukwento ko somewhere forty-five years ago.
Mhm.
Uh, pitong taon ako naggamot.
Mm.
So, salamat sa nanay ko. At yung sa mga nanay na inaalagaan nila yung kanilang mga anak.
Mhm.
Maraming maraming salamat.
Mm-hmm.
Uh, yun ang dahilan eh kung bakit gusto kong magturo.
Mhm.
Gusto kong uh, makita ng nanay na may pag-asa ang kanilang anak. Kamukha po nitong trabahong ito, yan po ay trabaho ng may epilepsy, may
Totoo. Oo. Oh, wow.
Wow!
epileptic.
Okay.
So, uh, naggagamot siya.
Wow!
Hindi siya makapasok ng trabaho because of that.
Mm.
Mm.
Dahil sa kanyang uh, physical, medical condition.
Mm.
So, apprentice ko siya na tumutulong siya doon, tinuturuan namin siya, at binebenta niya ang kanyang work para makabawas po sa panggamot.
Wow.
Oo, extra income sa kanila, no?
Ah, opo.
Tsaka hindi hadlang, kumbaga, yung mga kapansanan na mayroon sila para makagawa ng ganito mga obra at
Mhm.
Opo.
kumita rin ng malaki, ano? Kasi aminin natin, mahal din ang mga artworks ngayon, ano?
Mm. Mm.
Lalo na yung mga, pag nailagay mo nga sa gallery,
Ah, oo.
Mhm.
Mm.
lalong mag-a-up ang price nito. So may mga partners po ba kayo dito, mga, even mga private individuals na
Mhm.
Um,
matagal nyo na pong katuwang?
meron pong mga silent givers, silent donors na halos hindi na nila, halimbawa si Tita Myra, aawatin niya ako pag
Mhm.
Torres.
nilalagay ko yung pangalan niya. May mga gano'n na anonymous lang.
Mhm.
Uh, we'll, opo.
Na gusto lang ding suportahan, no, uh, ang inyong advokasya.
Mm.
At Teacher Benny, siguro magandang pagkakataon ito para imbitahin din po ninyo yung mga uh, magulang po na mayroon pong uh, inaalagaan din pong kabilang po sa persons with disability community na magpaturo po sa inyo, sumali po sa Artreach na ito para po um, makapagawa po ng ganitong mga obra.
Hmm. Opo.
Yes, uh, sa mga magulang na hindi nila naintindihan ang mga artwork ng mga bata, na lalo na yung mga P W D, inimbitahan namin sila na pumunta sa Silab Art Street sa Robinson East, sa
Mhm.
Every
Marikina,
Every Sunday.
Sunday po ito.
every Sunday. Hindi lang every Sunday kasi meron din kami mga Tuesday, Thursday, Thursday and
Oo. Ah,
Wow.
Saturday.
okay.
Para doon sa mga hindi, hindi kayang makapunta ng Sunday, binibigyan namin sila ng small amount of na, na may ituturo namin at time para sa kanila.
That's, that's very nice.
Meron po ba tayong number na pwedeng tawagan ng ating mga,
Or paano mag-register?
Ah, meron po.
oo, kung paano mag-register or
Oo.
Ah, yeah, meron po.
kung may bayad po ba para makasali sa workshop na ito?
Yung pong ah, Sunday workshop namin na libre, wala pong bayad yon.
Mm-hmm.
Ah, libre na lang gamit. Kaya eh, it starts at two P M hanggang five, three hours po.
Mm-hmm. At saka siguro yung mga mga silent donors nga sinasabi mo,
Mm-hmm. Yes.
Yeah, marami.
ano? Mga gusto ring tumulong sa inyong advokasya para mas mapalawak po natin ito.
Yeah.
How can they coordinate with you, sir?
Ah, they just uh, attend our exhibit. Meron po kaming kasalukuyang palaging exhibit sa Robinsons Metro East. Hindi lang po fifty hanggang one hundred pieces na paintings ang naka sa kagandang loob ng Robinson kasi parang C S R po nila.
Mm-mm. Okay.
Mm.
At saka may Facebook page po kayo, Silab Artrich, para po for more details.
C S R. Opo.
Well, thank you very much ah, for sharing this
Yan, oo. Maraming salamat po.
Maraming salamat.
story po sa ating
Maraming
Ay nga pala.
po mga
salamat po.
Ay, meron,
ka-R S P.
Oh, bago ko makalimutan, naputol kita, sorry po.
oo, may na-mention sila kanina.
Ito po ang souvenir namin sa P T V
Ayun,
Yan.
four.
oo.
So makikita natin lagi yan dito sa ating studio.
Tsaka paalala rin sa atin yung artwork na yan na uh, magandang suportahan natin ang mga initiatives na tutulong sa mga persons with disabilities.
Mm-hmm. Oo.
At sa ating pong mga nasa community na ito, marami pong plataforma para po ipakita pa ang inyong talento, kagaya po nito.
Ay, salamat.
Thank you
Kaya
Maraming salamat.
very
maraming
Maraming salamat po.
much.
salamat po.
Napakalaking pribilehiyo po.
<laughs> Kaya ito pong nasimulan ninyo ay talagang isang napakagandang proyekto na hindi lang basta libangan ng mga makakahasa ng kanilang talento dahil nagsisilbi rin itong magandang daan na makakatulong sa marami nating kababayan na makabangot at makahanap ng pag-asa.
And at the same time, nagiging support group din po ito ng mga miyembro ang isa't isa habang napapalapit po sila sa kanilang mga kasama. Again, thank you very much, Teacher Nick and Teacher Benny. At mabuhay po kayo at patuloy po kaming susuporta sa inyong inisyatibo para po sa ating mga persons with disability. Salamat po.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Maraming salamat.